Mahigit isang libong estudyante na raw ang nakaranas ng pang-aabuso ngayong taon ayon kay Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte. Kaya naman kasabay ng pagdiriwang ng National Children's Month, muli siyang nanawagan na pangalagaan ang karapatan ng mga estudyante. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Ikalawang tahanang kung tawagin ng paaralan para sa mga bata. Kaya naman di maiwasang mabahala ni Vice President Sara Duterte na dumarami na ang bilang ng kaso ng pang-aabuso sa mga estudyante sa loob mismo ng mga paaralan. Yan ang tinalakay ni V P at DepEd Secretary na dumalo sa thirty-first National Children's Month activities sa Maynila.
Meron tayong one thousand seven hundred nine na natanggap uh, mula sa ating uh, Learners uh, Telesafe Contact Center Hotline. Ito yung mga reports na galing sa mga bata. Ang unang-una dito is verbal abuse.
Ayon kay V P Sara, mahigpit ang polisiya ng DepEd sa mga teaching and non-teaching personnel, lalo pat karapatan ng mga bata ang pinag-uusapan. Giit pa ni V P, layunin ng bawat guro at non-teaching personnel na tiyaking ligtas ang environment ng mga estudyante. Kaya naman para mabawasan ang mga insidente at maengganyo ang mga biktima na magsumbong, agad inaaksyonan ng DepEd ang mga kaso.
Nagpa-file po tayo ng administrative uh, complaints uh, sa loob ng uh, Department of Education at kung uh, if the case warrants uh, the filing of a criminal case, lumalapit po tayo sa ating Philippine National Police at nagpapatulong tayo sa pag-file ng kaso. Sinisimulan po natin yan dyan sa dalawa, administrative case at saka uh, criminal complaints.
Sinisigurado naman ng DepEd na dumaraan nito sa tamang proseso. Tinanong naman ng Vice Presidente tungkol sa posibilidad na bumalik ang Pilipinas sa International Criminal Court. Nauna nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos Junior na pinag-aaralan pa ang proposal. Tingin naman ni V P Sara,
We all should uh, respect the, ano, the position of the President being the uh, chief architect of uh, foreign uh, policy. So yun po lahat na dapat na posisyon nating lahat. We will continue to reach out uh, to the Department of Justice regarding our position on this matter. And uh, we will lay down the legal basis of our position with the D O J.
hindi naman sinagot ni Duterte ang tila pagbabago sa desisyon ni Marcos na pumanig sa I C C.
Oh, ah, ako, I cannot speak for uh, the President. Uh, you need to ask uh, the President on this matter.
Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.